We will not stop until it's clean.
Back to office na si Isko Moreno sa Maynila at ang una niyang puntirya, basura. Nabisto kasi ang halos one billion pesos na utang ng dating L G U sa mga garbage collector. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
We will not stop until it's clean.
Opisyal nang umupo bilang comeback mayor ng Maynila si Isko Moreno Domagoso. Ang first item sa kanyang agenda, paglilinis ng lungsod.
Pero it's terrible. It's everywhere. In the eskinita, sa kanto, sa avenida, sa boulevard, sa highway. It's everywhere. Ito masakit. In fact, kausap ko rin si engineer kanina, yung nagbaha last week, o yung basura natin, nasa imbornal lahat.
Ayon kay Mayor Isko, magdedeklara siya ng isang state of health emergency bukas na bukas din dahil sa umano'y malalang problema sa mga nagkalat na basura. Ang kanyang itinuturong salarin, ang kapabayaan umano ng nakaraang administrasyon. Matatandaang noong Enero, pumutok ang balita na mayroong daan-daang milyong pisong utang ang pamahalaan ng Maynila sa Leonel Waste Management, ang kumpanyang responsable sa pagkuha ng mga basura sa lungsod mula pa noong nineteen ninety-three. Natapos ang kontrata nito noong December twenty twenty-four nang hindi umano nababayaran ang utang ng Maynila. Ngayong araw, ibinunyag ni Mayor Isko na ang dalawang waste management companies na ipinalit ni Lacuna sa Leonel sumulat na rin sa kanya, humihingi ng tulong dahil hindi rin daw sila binayaran ng nakaraang administrasyon.